Yaba! Muapil lagi ko kandidata, yaba! Sige na ko, yaba!
Unsa man ka, Agatha? Di makakasabot gay na wa tay kwarta.
Yaba, gusto lagi ko muapil og kandidata sa eskwelahan ba? Sige na gud, kuya.
Huy Agatha, kanang kandidata magbunda kay merang kwarta.
Sige na gud ya, five hundred ra gud ya.
O laliman ka, asa man ta manguha ng five hundred?
Kuya ba, si Bakikang manggani kay ning apil og kandidata. Gwapo kayo yang gown.
Ayaw sige suya-suya ato kay kwartahan man to.
Yaba, ah, yaba, apil ko kandidata ba?
Hey! Bataan ni gay kay kagulo ba?
Sige na gud ya. Ug dili ko nimo paapilon og kandidata, dili na ko magtarong og sulod, di na ko moeskwela.
O sige na, barog na diya. Paningkamutan na nako.
Eh, tagaan ako nimo five hundred ya.
Sige na, dali na, kay init kayo ba?
<laughs> Salamat ya. <laughs> I'm done hiding like I wanna be. I'm going up, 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 it's a moment. <laughs> Pinangga gyud ko ni Kuya bay, kay napasugot man ako siya nga muapil ko og kandidata sa school. Oh, gwapo kayo akong gown. Iyaha jud kong giarkilahan. Tapos, naa na pud ko'y pambundak. Ako gidaog sa kandidata karon. Bidaw, ako daw kanta sa kandidata. I'm done hiding now. I'm shining like I wanna be. I'm going up, up, up. It's a moment. Get got broken. Up, up, up. It's all moment. <laughs> Gwapuha gyud na ako og tingog, oy. Plus, gwapo kay ko gown. Overall jud ko sa eskwelahan ani. Miss Photogenic Agatha. <laughs> Hawda gyud na ako makandidata, oy.
Hala, si Agatha bay. Unsa kay trip na niya nakagown? Tapos ang make-up, ew, murag clown. Pangit kaayo. Pangit pa siya, musamot pagkapangit. Pero taysa, nagdala siya kwarta bay, takuha na oy five hundred. Asa kaya siya nangawat ana? Ay tama. Naa man di kandidata sa mga eskwelahan no? Basig mo apil na siya. Tapos kanang five hundred, sulod na sa sobre. <laughs> Kuhaon na ko na yung five hundred. Tapos, hugaw-hugawan ako na yung gown. Tama. Hawda gid na ako, uy. Hilak-hilak man jud ka karon ba? Puti pa kayo yung gown, oh. Wa ra ba jud siya angay? Mura sig si granny. Be, kuhaon na ko yung five hundred be para makabalos ko.
Tan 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 tan.
Kiat pa kay porma oh. Kiata gining bayhanan ni maglagot ko magtan-aw ba. Wala biya jud ko ka move on, nga gipakaon ko niyag iti. Luod kaayo nagsuka-suka ko. Karon, balsan ti ka, muhilak man jud ka karon ba? Unya, makakwarta pa ko, makapalit na kog daghang makaon. Be, kamangon ako na yung five hundred be.
I'm done hiding. Hoy!
Ako ana ni, go ko Joy.
Oy, ambi na ako five hundred! Bullshit yun si Costan! Pangkandidata ba yato na ako five hundred? Bantay lang yung ka!
Paabuto na ko to sa diri, kay lapok-lapokan ako to Andres. Hilak-hilak jud karon, di ka kaapil og kandidata kay mahugaw naman na imong gown. Sige, agi lang. Hmm, karon ka, hilak jud karon. Ha, huli ka.
Hoy, ambi ng five hundred ba? Pangkandidata ba yan ako na?
Gusto nimo five hundred? Oh, five hundred.
Ah, ako gawa ni Costan, oy!
Hugaw? Naapa oh. Mm, mm.
Ah, ah, hugawa ni Costan, oy! Muapil pa kong kandidata ba?
Ha, mao na angay nimo. Nganong gipakaon ko nimo kuti? Gukod Joy.
Ah, akong dress! Hugaw na kayo! Ah!
Isumbong na ko to siyang kuya para kasabaan pud siya.
Ah! Ugaw na kayo akong gown! Unya ang akong five hundred! Gagawa pa gyud ni Costan! Dili na jud ko kaapil og kandidata ni sa eskwelahan! Ah! Kasama jud ko ni Kuya ni akong sanina! Kaya kailangan ra ba yagan ni?
Ya, ya, si Agatha god, wala ni sulod, nagligo-ligo ra sa sapa, nakaputi pag yun.
Ha? Unsay wala ni sulod? Ngani apil man ito kandidata.
Na, naa didto ya, adto ka hugaw kayo iyang gown.
Ay kaning bataan ni, nangati ka rin sa kuwa.
Oh ya, adto didto ya. <laughs> Kasabaan jud karon.
Hoy Agatha, nara ni ka diri ha?
Ya!
Yan ang naon nimo, nagtuon-tuon na ka pangatik, ali para ko diri.
Ya! Si Costan manani ako sinina!
Unsay si Costan, asa man kwarta? Ay putik ka may gipalit na rin mo makaon. Unya, kanay mo sinina, perti medyo ugawa.
Si Costan gani anino! Ang five hundred iyang gikuha!
Ayaw ni pangatik, kay ang five hundred gipalit na rin mo makaon. Dali para ko diri. Dali, dali.
Ya!
Badlungan sige kang bata ka ha.
Kabalo ka five hundred ko imo rang gipalit makaon.